Dito, mga Karikamaro, merong naggaganap ligaw na kaluluwa. Yan ba ay si Momo? Sino nga ba siya at bakit siya gumagala sa mall na to? Dito sa may Taguig, ano ang mga kahinatnan ng mga nagaganap na pangyayari? Sana mabigyan ng hustisya ang ganitong pangyayari.
No!
Kung ikaw ay makakakita nito, ano ang gagawin mo? Comment lang dito.